Umalingawngaw ang putukan sa Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte matapos harangan ng isang grupo ang pagpapalabas ng mga election paraphernalia mula sa munisipyo. Gusto kasi nilang mga pulis, hindi guro ang magsilbi sa electoral board dahil nasa ilalim naman daw ng COMELEC control ang bayan.
Eh kung talagang hindi lang available ang teachers, so saka tayo papasok at magkakaroon ng ating PNP personnel para makapaglingkod.
Sa halip na alas 5 ng madaling araw magbukas ang botohan para sa mga nakatatanda, buntis at may kapansanan sa Datu Odin Sinsuat, halos alas 10 ng umaga na napayapa ang sitwasyon ayon sa pulisya.
Gumamit na tayo ng mga Marines at sinuportahan na natin ng PNP at AFP doon sa area.
Nagkaputukan din sa Abra sa kabila ng pag-deploy ng mas maraming pulis sa probinsya. Sa isang probinsya sa Davao, may tinamaan ng ligaw na bala sa gitna ng gun ban. At sa Cotabato,
May nagpaputok po, yun po yung nagkaroon po ng konting habulan, sir. Then may mga nahuli po silang mga more or less 20 katao, sir.
iniimbestigahan ng COMELEC at PNP ang iba pang pinagsususpetsahang election-related violence, gaya na lang ng pamamaril sa Silay, Negros Occidental at sa Davao del Norte, kung saan may mga naiulat na patay at sugatan. Payapa naman ang halalan sa vote-rich province ng Cavite. Hindi pa sumisikat ang araw, nagpuntahan na sa mga voting center ang priority groups. Ang 91-year-old na si Nanay Florinia masayang nakaboto kasabay ng kanyang anak.
Sa bahay pa lang pinag-usapan na namin. Tinanong ko rin siya naman siya kung sino yung mga gusto niyang iboto.
Pero reklamo ng isa pang elderly voter, ang hirap hanapin ang pangalan sa voter list para malaman ang precinct number.
Hindi pa nahanap na mabuti. Sinabi ka agad wala, balik ako sa kabila. Doon na ako nainis. Tapos andoon din pala.
Sa sariling pagboto ni Chairman Garcia sa Indang Cavite, sinabi niyang mapapabilis sana ang proseso kung ginamit ang voter information sheet na ipinamigay ng komisyon. Libo-libong inmates naman ang bumoto sa Bilibid at iba pang kulungan. Samantala, pinabulaanan ng COMELEC ang anilay fake news na pwede umanong mamanipula ang resulta ng eleksyon dahil magkaiba ang certified software version sa naka-install sa mga automated counting machines.
Paano ka makakapagdagdag bawas sa isang makina na pwedeng ipakita at ipapakita yung mismong picture image ng mga balota?
Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.